Una. Amen. Glory to God. Glory to God. Kayo ay mga faithful man of God para equip yung mga nadadala natin sa Panginoon. Yan po yung alam. Parang ganito po. Halimbawa, eh, meron, meron po bang, din po yung bag na yan. Ay, ito, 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 ito. Salamat, Pastor R C. Ayan. Na, namanata sila. Taas ang kanang kamay na maglilingkod sa Diyos at tatalikuran ang TikTok. Hindi. Sino ang maglilingkod sa Panginoon? Taas ang kanang kamay. Saksi ang tubigang ito. Kapag iyan ay nagsalita, yun ang himala. Yun ang saksi. Huwag niyo nang antayin magsalita ito. Baka magtakbuhan tayo dito. <laughs> Amen. Amen. Konsensya. Konsensya mo na yun. Sa Diyos tayo naglilingkod, hindi sa tao. Kaya sabi, gawin nyo ng buong puso. Kaya pag uwi natin, mga P S R, grabe, no? Ginawa natin sa puso, hindi lang sa nguso. Kumukunik na ang puso doon sa nguso. Kaya pag ang bibig ay nagutom, katabi lang ng sikmura, nilalabanan na ng puso dahil si Jesus Christ ay naroon sa ating mga puso. Oo, oo, oo. Oo, oo. <laughs> Nadidelay ng konti. Bakit nadidelay? Tinuturuan tayo magtiis. Say amen! Hallelujah! Taas ang kanang kamay na isusurrender ang mga Diyos-Diyosan sa katawan.
Yes, amen.
Wow! Hallelujah! Saksi, saksi ang botelyang ito. Amen. Pag hindi mo ginawa, iinumin ko ang laman nito. Amen. Maglilingkod tayo sa Lord to glorify our Heavenly Father. Yung inheritance natin dito pa lang sa lupa. Amen. Pag faithful ka, yung, uh, uh, masunurin ka sa Lord, grabe, yung puso mo lalong lumalambot. Amen. Pero kung ayaw mo makinig, patigas ng patigas yan. At kahit ikaw ay mag-pray, dahil matigas ang puso mo, hindi ka diringgin ng ating Panginoon. Kaya matapos sabihin ng mensahe, amen, magrepent tayo.
Ayun na naman. Asan ba yung na kumain na? Tinatapos na po natin sa maayos na landing. Amen. Matino po tayong lahat. Naniniwala, mukhang ayaw maniwala naman. Matino ba tayong lahat? Amen. Tayo pong lahat na matitino ay tumayo. Yung nakaupo, hindi matino yan. Hallelujah. Amen. <laughs> So thank God. Palakpakan natin muli ang banal na Espiritu. Glory to God. Hallelujah! Hallelujah. Totoo yan. Totoo yung mga, mga Baptist, hindi nakukuha sa sigaw yan. Pero kung mararanasan nila yung katulad ng nararanasan ng unang iglesia, wag na tayong huli. Ano? <laughs> Mga third wave na tayo ng, ng tunay na iglesia. Ano? Uh, kaya tayo po ay uh, third watch, hindi tayo fourth watch. Amen? Kasi kung fourth watch ka, pupunta ka ng palengke, may dala kang supot. Hindi ka pa nakapag-preach, nanghihingi ka na. Amen? Dahil nandoon, third watch tayo. Amen? Alauna, nagbabantay tayo alas dose, alas tres, alas sais, alas nuwebe, hanggang alas dose. Inaantay na natin ang pagbabalik ng ating Panginoon. Say amen. <laughs> Eh, ang tanong, handa na ba kayong mga matitino kayo? Amen. Huwag munang, Lord, huwag ka munang darating. Wala pa kaming ginagawa. Amen? Okay ba yon? Dumating ka, yung time na abala ang aming mga puso sa paglilingkod sa iyo. At makita nyo kahit anong oras. Amen. Amen ba, kapatid? Amen. Kahit anong oras. Hallelujah. Sabi ng Lord, deny yourself. Take up your cross and follow me. Pag nakadepende ka sa iyong gusto, tiyakin mong gusto rin ng Lord. Pero pag lamang ang iyong gusto, kailangan mo ng self-denial. Itanggi mo ito. Pasanin ang krus. Huwag mong sisihin yung mga nasa tabi mo. Kaya mo yan, kapatid. Kaya mo yan. Nakikita ko yung baton sa iyo. Meron kang baton. Uh, as a leader, meron kang gift. Magpagamit ka sa Lord. Amen? Worker ka ba ng church? O pastor ka? Pero nakikita ko sa kanya may tungkod. Magpapastor ka o hindi? Kalooban na talaga ng Lord yun.
Hold up. Saksi natin ang botelyang yan. Amen. <laughs> Sino po ang nagpapastor sa kanya? Uh, wow. Hallelujah. Congratulations. Ayan, magpapastor ka in His time. Magpa-equip ka muna para yung anointing hindi masayang. Say amen. May anointing ka na. Nakita ko na advance. Niniwala ka ba? Amen. Huwag ka lang magtatayo ng business. Katulad ni Judas. <laughs> Amen. Humble. Ang nakikita ko sa iyo, tupa. Tupa, makapal ang balahibo. Pag kumapal ang balahibo ng tupa, kagamit-gamit na siya. Eh, lagyan ka lang ng balahibo, tupa ka na eh. <laughs> Di ba? Kaya yung balahibo, ibinibigay yun sa pastor. Gagawin yung tela. Panahon ng taglamig, yun ang ibabalot sa iyo. Kaya protection yun. Amen? Be blessed ka ng Lord. Bakit hindi? Be blessed ka niya. Be humble to God. Amen. Okay ba yun? Merong breakthrough. Breakthrough. Nakita ko yung kadena, yung, yung chain. Amen. Pa! Gumano. Grabe. Hallelujah. Magiging close ka sa Lord. Yung anointing mula sa trono ng biyaya ng ating Panginoon, dadaloy yan sa iyo. At hindi ka na magiging gaya ng dati. Bago ka na. Bago ka na. Amen. Yung prophetic word sa inyo, magka-come to pass lahat. Hindi ko na uulitin, magka-come to pass. At marami nang nangyayari. Amen. Glory to God. Uh, Bishop, Bishop Nestor po ba? De Los Santos. Uh, so, mangyari po na Christ-centered, Bible-based, Spirit-filled. Magkakasama-sama ho tayo sa rapture. Amen ho ba? Amen. Ito ang mga taga-Nagcarlan, Pagsanjan, Santa Cruz, Calauan, Laguna. Ito, mga first honor sa harapan ng Lord. Amen. Connectivity. Connectivity! Say amen!
Amen.
Hallelujah! Gusto ko kayong i-lead sa pagsigaw ng hallelujah from the bottom of your heart. Amen. Wala tayong gagawin ngayon kundi purihin ang ating Panginoon.
Amen.
Yung pasigaw, sanay na tayo sa devotion, yung pabulong Panginoon. Ano ba nangyayari sa buhay ko?
Uh, parang ayoko nang magpastor, ikaw na lang dito, Lord. Tinatawag mo na ngayon si Lord para magpastor doon. Hindi. Hindi ka diringgin ng Lord. Kaya mo yan. Release mo lang kasi nandito eh, may bara lang. Oh. Amen? Tatanggalin natin yung bara.
Wow!
Pwede tayong sumigaw, papuri para sa Diyos, kasabay ng mga instrumento. Say amen, para magkaroon ng breakthrough.
Hallelujah! Sabay taas ng mga kamay. Say hallelujah! Sigaw, sigaw! Para sa aming Diyos! Woo! Woo! Hallelujah! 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 Feel it! Feel it! Feel it! Receive it! Receive it! Receive it! Flow! Flow! Hallelujah! Sigaw! Sigaw! Huwag niyong tigilan! Sigaw lang! Sigaw lang! Sige! Woo! Hallelujah! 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 Hallelujah!
Hallelujah! Praise God! Hallelujah! Handa ba kayong makipagkasundo sa isa't isa? Amen?